Magandang umaga po sa atin lahat. Andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na namang edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live. Para sa mga friends ko sa Facebook at para doon sa mga followers ko, both sa Facebook at mga subscribers ko sa YouTube ay Team Replay. Pag-usapan po natin ang mga kababalaghang nangyayari sa mga flood control projects. In fact, mismo ang Pangulo ang nakapansin nito noon sa kanyang SONA. Alam mo, nakabuti na rin yung in a way, kahit masamang pakinggan, na nagkaroon tayo ng maraming pagbaha recently. Kasi talaga naging litaw yung usapin na kung maraming flood control projects, nasaan ang resulta? Bagamat technically, uh, pag-usapan din natin na hindi sapat ang flood control projects para pigilan na ngayon ang mga baha o kaya kontrolin ang mga baha. May mga lugar talagang bahain kahit anong gawin. Kailangan na rin siguro nating pag-isipan ang mag-relocate ng mga communities dahil mabababa na kahit noong mga panahon pa ay babahain na yan. Tapos nag-construct pa tayo ngayon ng mga uh, settlements, mga building, mga bayan na <clears throat> hinarangan ang mga natural na daluyan ng tubig. <clears throat> So kung noong kakaunti pa nga ang mga tao, eh binabaha na yan pag tag-ulan, ay ngayon pa kaya na yan ay sinemento na, ginawa ng mall, ginawa ng kung ano-ano. So ang solusyon talaga natin ngayon ay maghanap ng paraan na kung tawagin natin ay uh, yung ang iba nga nature-based solution, anong gagawin, infrastructural, pero hindi sapat ang mga flood control. Ganun pa man, hindi na nga sapat ang flood control, hindi pa maayos mong gagawin. Kahit pa paano makakabawas, magtayo ka ng mga pump station. Bagamat may mga tao nagiging problema din itong pump station na ito dahil sa halip daw na malayang nakakadaloy ang tubig, nagkakaroon pa ng mga problema. So hindi natin pag-uusapan yan dito. Pero ang point ko, number one, importante ang flood control projects, infrastructure. Pero hindi yan sapat. Kailangan natin ng malawakang pagbabago sa pamamaraan ng pagdidisenyo ng ating mga lungsod, mga pamayanan, at kailangan din natin siguro na magkaroon na rin ng political will na mag-relocate ng communities kasi kahit anong gawin mo, babahain ang lugar na yan. Okay? So makaka maiibsan ang epekto ng pagbaha. Kasi wala talaga, climate change na tayo. Pero mas malawakan ang kailangang solusyon. Bahagi po doon ng flood control projects. Eh, yun na nga eh, hindi nga sapat na kung maayos ang pagkakagawa, hindi na sapat. Ano pa kaya yung mga hindi maayos? Ano kaya yung mga tinipid dahil kinikback?
Ano pa kaya yung hindi naman nag-exist? So yun yung, yun yung sinasabi ko kanina na in a way nakabuti kahit maraming nasalanta, may mga namatay pa, may mga ari-ari ang nasira, kabuhayang hmm, na-compromise. Nagkaroon ng epektong in a way maganda yung mga pagbaha kasi naging pag, pinag-uusapan, maging ang Pangulo ay binanggit niya sa SONA niya na yung kanyang uh, you know, yung kanyang sinabi na mahiya naman kayo. Sapagkat talagang hindi na nakakatuwa na ang daming perang naluubos. Ngayon, at ito ay magandang move ito, sapagkat kami sa political science, marami akong colleagues na matagal na nagsasabi na dapat ang budget, budgetary process transparent. Dapat alam ng bayan. Dapat tayo may malay. Dapat transparent, may accountability, may participation. Yan po yung good governance eh. Ang good governance po yung tamang pamamahala, transparent, walang nililihim sa tao. Accountability, may pananagutan ang sinuman. At may partisipasyon ang mga mamamayan. Kaya itong ganitong klase ng elemento, ang siya ngayon pinairal uh, ni Pangulong Marcos nung nagtayo siya ng website na ang banner ay isumbong sa Pangulo. Ewan ko kung masashare ko sa inyo ito. Ito, nakikita niyo po ba? Uh, ito yung website ng Pangulo na kung saan mahiya naman kayo sa inyong kapwa, di ba? Pilipino. So itong isumbong na ito, makikita po natin dito kung nakikita niyo sa screen, ay uh, nandito po nakalista ang lahat ng flood control projects, nakalagay po yung project description, yung location, yung contractor, magkano yung cost, at kung ito ay natapos na. At meron pong report na i-click. So kung i-click mo yung report, may pangalan ka optional, uh, may email optional, at ano yung mensahe mo. So i-report mo, ang, ang sabi ng Pangulo, i-report ninyo kung kunyari nakita nyo na hindi naman tapos. Ayon dito, tapos na. Wala naman kayong nakitang resulta. O kaya hindi naman talaga maayos ang pagkakagawa. So, napaka-useful po kasi kung example, ako, isa-search ko lang po dito, kunyari ako'y taga Los Baños, Laguna. Ayan, ano? Tapos magsa-search na ako dyan. In, ayan, lumabas na po dito yung lahat ng proyekto ng flood control project sa Laguna. Okay? Uh, makikita ko po dito na merong isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labing, thirteen projects sa Laguna na ang pinakamataas ang budget ay nagkakahalaga ng one hundred fifty-four million.
Uh, ito po ay natapos daw nung June twenty twenty-two, twenty twenty-four. Ito ay construction of revetment at Barangay Maahas, Phase two sa Los Baños, Laguna. So isang barangay ito. Meron ding project na nagkakahalaga ng ninety-eight million dito sa barangay namin. Diba? So makikita nyo dito. So yun yung yun yung ano, yun yung makikita nyo kung sinong contractor. Now, again, this is not to say that ang nakalista lahat dito ay may kurakot. Sinasabi lang ito yung mga natapos. Ngayon, ikaw bilang isang mamamayan, pwede kang pumunta ngayon, tingnan mo to, kung kapitbahay mo to, malapit sa barangay nyo, uh, makikita nyo na okay, may nagawa naman. So walang problema. Or kaya, pwede yung sabihin, eh taka, may sinabi dito na ano, wala naman ako nakita. O kaya, patuloy pa rin bumabaha. Di ba? So, ganun. So, itatype nyo lang po, katulad ako. Ako'y taga-Buhi. Doon ako pinanganak, sa Camarines Sur. Tingnan natin, ilan ba ang project sa Buhi, Camarines Sur? Ayan, merong one, two, three, four, five, six, seven, walong project na iba't ibang lugar. Ang pinakamahal po dito, itong one hundred thirty-nine million na project. Okay? Na uh, riverbank protection, flood control structure, and so on. So, ito ay napakaganda pong mga naging initiative ng ating Pangulo. Kaya ako po, inaanyayahan po natin ang mga mamamayan, lalo na sa Pilipinas, na kung gusto nyo pong makisali, magkaroon ng papel para maayos at maituwid natin ang ating pamamahala, reklamo tayo ng reklamo, may korupsyon. Uh, tingnan natin, kasi baka itong mga to, tama naman yung ginawa. Andyan, wala nang baha. Pero may problema tayo <laughs> kapag sinasabi nila merong <laughs> merong project, hindi naman natin nakita o patuloy pa rin ang pagbaha. Kasi yun na nga yung sinasabi kahit ni Benjie Magalong ng, ng Baguio City, na marami talaga ang <laughs> marami talaga ang hanky-panky pagdating sa project, lalo na sa flood control. Na forty percent pa lang daw, kickback na yan. So naiwanan na lang sixty percent at yun, may mga bawas-bawas pa yon. So meron ng cut ang congressman o kaya ang senador, may cut na ang, ang local government official. So kawawa naman tuloy sa, sa pisong ginagastos ng gobyerno galing sa sariling bulsa ng mamamayan, baka G centimos na lang nagagastos sa tunay na paggawa ng flood control.
At may nakapagsabi din sa akin, yung flood control daw talaga napaka-effective daw niya na pangurakot. Kasi kung ang sasabihin mo ay naghukay ka, nasa ilalim ng lupa yung ano, paano mo malalaman na hindi nagkaroon ng problema ng project? Di ba marami na, matagal na daw yung ginagawa. Ngayon, magpasalamat tayo kay Pangulong Marcos, at least ngayon may initiative na ganito. May kaugnay ito ngayon ng kaguluhan. Ah. Kasi alam mo naman, uh, isa sa mga nilabas na article ng Rappler ay yung isa daw doon sa top fifteen. Kasi ito ang nakakapagtaka, no? Ang dami-daming projects, bilyones ang ang halaga all over the country, daan-daan, libo-libo. Pero ang twenty percent nito napunta lang sa fifteen na contractor. twenty percent, ibig sabihin one out of five, labing lima lang na contractor ang nakinabang. So yun ang medyo nakakapagtaka. At ayon sa Rappler, isa dito, isa sa mga contractor ay major contributor ni Senator Chiz Escudero. Hindi natin sinasabi na nagkaroon ng hanky-panky, it's just a fact na sinasuggest na ang isang major contributor o number one contributor ni Senator Chiz Escudero nung huling eleksyon niya noong twenty twenty-two ay isang makasama sa top fifteen. At ang laki nung nakuha na kontrata, mga five billion yata. Siyempre, ang senador, defensive, na sinisiraan lang daw siya, bahagi daw to ng paghiganti sa kanya dahil sa impeachment. Ako naman ang sinasabi ko, ganun na ba lagi ang linya natin na pag humihingi ng, humihingi ng accountability, sasabihin na namumulitika lang. Ganyan din ang naging reasoning nila kay Sara Duterte, kaya lang gustong i-impeach kahit na merong basehan dahil sa Confidential and Intelligence Fund. Abay, namumulitika lang. Ganun lang ba? Pamumulitika lang lahat ito? Pinaliwanag ko na yan nung huli. Oo. Kasi politiko kayo eh. Dapat maging accountable kayo. Kaya pinupolitika namin kayo at bahagi ng pamumulitika ay panagutin kayo sa inyong mga ginagawa. Ngayon, kung wala namang kasalanan, eh bakit mapipikon? Diba? Yun nga sinasabi ni, Sen- ni Congressman Renato Ronnie Puno eh, ng House. Pangalanan mo kung sino yung dumadamay sa iyo dyan. Kasi unang-una, hindi naman niya tinatanggi na kaibigan niya itong contractor. Di ba? So, yun lang naman yun. It's a matter of fact. Now, there is, there, it remains to be proven kung nagkaroon ng hanky-panky. Malay mo, kaibigan niya, nakauwi ng contract, natapos lahat ng kontrata. At walang kahanky-panky. Di ba? Yun ang purpose nito. Na kung bakit ito ay pinublicize ng ating Pangulo. Para tayong mamamayan, alalahanin natin ang good governance may tatlong element. Transparency, Yung nakikita ng tao, walang tinatago. Ayan, nakita na natin yung mga flood control. Sana yung iba pang projects, di ba? Road construction, et cetera. Ito flood control lang ito. May accountability kasi napapanagot natin sinong contractor eh. Tapos malalaman natin sa bayan. So alam natin kung sino yung mga politiko dyan. At merong partisipasyon ang mamamayan. Kasi pwede ka mag-report. So yun yung good governance. At marami tayong pwedeng sabihin na batikos sa Pangulong Marcos, pero itong ginawa niyang ito ay isang magandang hakbang para sa good governance. So ano pa ngayon nasasabihin ng mga nagbabatiko sa kanya na ang sinasampulan lang si Sara Duterte? O, hindi ba ngayon? Ayan. Kayo. Okay? Hinibinigay niya na sa atin ngayon, sa kamay natin. Kung talaga nagdududa kayo, patuloy kayong binabasugal ninyo, makikita nyo, abay, lesyak na yan, ang dami palang flood control project sa lugar ko. Eh, ba't wala akong nakikita? Eh, di i-report mo. Kasi may impormasyon ka na. Ganun dapat. Hindi tayo puro kuda. Okay? Ibinigay na sa atin ng Pangulong Marcos sa impormasyon, tingnan natin at mag-report tayo. So, hindi na ngayon pwedeng sabihin na, eh, sinisingle out lang si Sara Duterte, namumulitika lang. Hindi. Eh, lahat ito. Eh, si Senador Lacson nga may problema ko doon sa, sinisero in lang niya doon sa mga congressman. Ah, may, may mga senador din na sapakat din ng mga kontraktor, di ba? But, Senator Ping, para naman hindi kayo mabawasan ng angas, dapat lahat. Huwag nang isiro doon sa mga uh, <clears throat> kontrata <clears throat> na ang House ang involved. Lahat yan, meron. Di ba? O siya. <clears throat> Sana nakapagturo sa iyong kaisipan, napalungos ko yung mga puso, at napabago ang mga pananaw niyo sa buhay, lalo-lalo sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. Sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng U P, serve the people. Araw po ngayon ng Miyerkules, gitna ng week. Alam ko, uh, maraming mga gustong gawin ng mga tao, pero kahit anong gawin natin, huwag natin kalilimutan mag-ingat lagi. Sige, kita-kita lang huli tayo sa Biyernes sa isa namang edisyon ng Usapang Politika. Lagi kong sinasabi, U P naming mahal, animo La Salle. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, kung nasan man kayo sa mundo. Ngayon, lalong-lalo sa mga Team Replay. Bye for now. See you Friday.